Yan, mega love shout out everyone. Nandito tayo. Anong bayan to, ta?
Ano to? Janin!
Janin!
Anong lugar to?
Anong lugar to? Anong lugar? Paper Tree? San Marcelino ba ito?
Oo.
Dito pumunta sila Jonah?
Oo.
Comeno. Yan. Comino Cottage Resort. Family, friend, vacation. Ayan, dito kami. Ganda naman. Vlog ng Ang pagkaganda-ganda naman pala dito. Ayan. Kami sa bayan ng San Marcelino, lugar San Marcelino to. Titingin lang kami ng resort kung saan pwedeng kaming magkuan. Pasok din pala tricycle dito eh, oh. Ayan. Anong lugar to? Anong lugar? Anong lugar to?
Number 3. Aw.
Ano, San Marcelino? Hagop na ito? San Marcelino.
Murag namatakan to, lugar. Camp Comino.
Camp Comino.
Resort na yung pangalan.
Kaya ini, ano na, dapat ngayon ano.
Siling. Sabi ko, tignan muna natin kasi baka mamaya.
Sabi nga ni
Hindi kasi namin alam, wala kami idea eh. Pero ang linaw pa rin eh. Umulan na yan kanina.
Sabi nga ni Tayong, ano ba yan?
Pero dito po bawal lang po paliguan na.
Bukas pa.
Ah, dito.
May limit lang po kasi ito hindi pa nalinis to, hindi pa na.
Oo, ito pala.
Oo. Ito lang po.
Pero mas tahimik dito kaysa dun sa baba. Pwede palang overnight.
Dito? Saan tayo mag-aano kung overnight?
Dito, tapos may isang tent ba?
Dito lang.
Magkano ang cottage?
2K.
Tagal naman po kasi yung cottage naman po namin pwedeng tulugan. Kahit di na, para safe kayo kahit na umulan.
Ayan, wow. Camino. Camino Resort.
Kumino po ako.
Comino pala, Comino.
Ayan.
O, ito Alea, mababaw.
Ayan.
Hindi ka na mag-worry.
Ayoko naman ganyan kababaw naman.
Wala, ang sarap nga dyan eh.
Oh, dapat.
Ilog.
Hanggang dito po ang lalim niyan.
Tajanin! Picturean mo ako, te.
Hanggang dito daw yan, oh.
Picturean mo ako.
Kaya apo ko, oh, nalibang na, oh.
Te!
Wow, ang ganda naman dito.
Ta, picture! Tinan mo ako, Lola.
Uy.
Oh, pakita mo daw.
Dito, Alea, oh.
Dito din.
Ah, ang galing ah.
Opo, maano dito pag gabi. Maligamgam po ang tubig pag gabi.
Ang ganda. Ay, may overnight? Di ka ba masira to?
Wala kaming dalang gamit. Wala, nagdala na tayo ng gamit.
Mali kayo eh. Di sana hindi na tayo nagdubli-dubli ng lakad.
Kasi yan, safe yan, kahit yung bata nandyan, kahit hindi siya titignan safe. Kasi,
Tsaka hindi matao kasi, kaya hindi mo maaano yung...
Dito na lang tayo tahimik.
Oo nga. Ano, maingay dun sa baba.
Ang ganda pa mag-picture dito, be. Tsaka ano tayo sa kanila una galing yung tubig bago pumunta sa baba.
Sabi ko, iihi nga ako na iihi para pagdating.
Oo.
Sige, balik na lang tayo kung ano.
grabe siya, oh.
May contact number pagdating.
<laughs>
Ah, message lang po kayo dun sa ano namin, sa page namin.
Kunin namin, te, para ano.
Halika dito.
Yung
Na contact.
Para pagdating dito.
Ang sarap kita na.
Grabe.
Mapangki na yun.
Alea, dito, oh!
<laughs>
Pa.
Baka wala nang
Tayo ka dito sa Camp Camino.
Picturean mo muna kami.
maligo sa kanila dahil ko ihihingan. Pag yung ano, sabihin niyo lang po, binigay po ng ate yung 2,000.
Ayan na kaya. Tingin tayo straight.
Kasi yung kapatid ko ano, pag yung overnight.
Tabi. Doon mo na kasi hawakan. Tapos ano mo na lang pindutin.
Pero ang overnight kasi namin ate, 7 p.m.
Ano?
to 9 a.m.
7 p.m. to 8.
To 9 a.m.
Yan po ang overnight namin.
Ah, hindi siya 22 hours.
Hindi po. Hindi po.
May isang ano na tent.
Pag
May?
Ay, ang ganda naman.
Yung tent na yun, nagkakasya doon, anim na katao.
No picture.
More than 10.
Kasi hindi sila, ano lang naman tayo lang.
Dito kami.
Dito, dyan lang kami natutulog mas maaga dyan.
Magpapareserve kami.
Kasi
Ay, thank you.
Ah, may tent ka.
dito walang lamok.
Pwedeng maglatag naman ng tent.
Oo. Wala naman po, unlimited naman po sa tent.
Bakit ganun
Oh, ganun po ang overnight.
Ay, hindi ba pwedeng ano?
Hindi po. Pag maaga pa lang, magka-cottage po kayo.
Paano pag halimbawa tas magduduyan na to?
Tapos iba yung bayad kasi ng overnight eh.
Halimbawa, ano kami ngayon, anong oras na ba?
Laki ng gabi, oh. Maya!
Magka-cottage kayo, tapos yung iba yung presyo ng
Maya!
Ng overnight.
Punta dito.
2,000 nyo. Kasi para na rin kayo nag-day to na 9 o'clock ang out ninyo.
Laki ng gabi, oh. Ang ganda. Dito, oh, sa camp kami, oh.
Ang, halimbawa, wala pa nga, hindi pa nga. Ano kami ng 2 p.m. Tapos bukas 2 p.m. din ang out. Magkano yun?